Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ito. Santi Francis.
Ayoko ng ano, ayoko ng panloob ba, bad yun.
Tuwing madaling araw na papantal-pantal ako.
Ayoko ng ganun. Ayoko ng, ito prangkahan na tayo sir, ayoko ng panty, ayoko ng bra, hindi po, ayoko niyan.
Pero pina-check up niyo na po naman sa doktor. Taas niyo po dito. Taas niyo po dito niyo. Paalis po ng dito.
Panglabas lang po.
Ito po, itaas niyo dito. Patong niyo po.
Ah, dito?
Kasi po, bad po yun, bad po yun.
Okay.
Para sa akin, ayoko na po yun.
Sa ngayon po, ano pinararamdaman niyo? Wala naman po. Ayan, may masakit po sa katawan niyo.
Yan, pwede sir, short pwede yan. Pero yung sabihin mo brief, ganyan, ayoko po niyan.
Wala naman po. Pikit po, tingnan po natin na sakit doktor po.
Pinaprangka lang kita sir, liwanag ako sir, hindi ako ano sa dulo.
Pikit po. Sakit po. Wala po. Laman lupa, elemento.
Ngayon, tatapusin na natin yan sir, tatapusin na natin yan para wala ka ng problema kundi sa'yo.
Sakit po. Po. Kulam, barang, palipadangin.
Ayun.
Ito po, masakit po.
Oo.
Ibig sabihin po, may gumagambala po sa inyo. Ito po, pabanban lang, tingnan ulit natin ha.
Hmm.
Pikit po, pikit lang po. Ano po, tingnan natin. Sakit doktor po. Sakit. Wala po. Laman lupa, elemento. Sakit po, wala po. Ito po, kulam, barang, palipadangin. O, pikit lang po ha.
Ah.
Puh! Sin verbum carpactum misisignum crosses denemes crosses baratus noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, magpag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit pigatum. Puh! Masakit po. O sige po, mula ulo, dalawang kamay, pababa po, dalawang kamay, pababa.
Hmm.
Paimas po, paimas.
Ano daw?
Hello.
Ayos mo daw.
Yan, sige. Mula ulo. Puh!
Aray.
Sige po, mula ulo po, pababa.
Hello, kayo ba? Ah, okay, okay. Mag-text ka kung nasa Manila ka na.
Puh!
Kasi tatansyahin ko po yung oras to Daus. Kasi kung hindi ka po magte-text o tatawag na ikaw ay nasa Manila, sa dami po ng gamutan, baka mamaya hindi kita may schedule, kawawa, sayang yung oras at araw nyo.
Sige pa po, masakit pa po.
Oo.
Mm.
Sige pa po, mula ulo po, yung mga nararamdaman niyo po.
Pag ano mo ng Pasay, sumakay ka ngayon, magtanong ka ngayon na, "Sir, may busan po ba ang papuntang Dao na sakayan?"
Lahat na. Taas mo paa mo. Ano? Ayun mo dyan. Ay.
Oo. Opo, Pampanga. I-text ko sa'yo, sir, para hindi ka maligaw.
Sige pa po, sige pa, masakit pa po. Masakit pa po sa paa, ito po.
Oh, sige, sir, ito
Hindi na gaano.
Ah, sige pa po, mula ulo pa po.
paalala lang ha, 14.5 po yung sa ano, sa sasakyan. Tapos yung donation po, sir, wala tayong presyohan, bawal po yun. Kung magkano lang po galing sa puso mo, sir, tatanggapin ko
Puh! Sige pa po, mula ulo pa.
Ano daw ang paa?
po yun. Ganun lang.
Ah.
Sige pa po, masakit pa po. So, sige pa po, mula ulo pa po.
Sir, bibigyan kita, sir. Wala. Bawal din po ako magbenta, sir. Meron akong pangontra, libre po. Libre, libre.
Puh! Panginoong Jesus, sa dakilan may gawa ng langit at lupa, humingi po ng basbasing pampatay ng gumagambala sa taong ito.
Na?
Ama, Anak, Espiritu Santo.
Alin?
Amen. Puh!
Bahala kayo, sir, kasi hindi ko sa iba kasi, sir, nagbebenta. Kahit ikaw, alam mo yan.
Masakit pa po dito.
Di ba?
Wala na po, baba niyo po.
Sa iba, may bayad yan. Sa akin, sir, wala. Libre po. Libre po yan.
Bakit mo ba siya ginagambala? Bakit mo siya ginagambala?
Ah, kasi naiinggit ako sa kanya.
Bakit ka naiinggit?
Hindi ko alam.
Tigilan mo na siya, ha? Titigilan mo na siya, ha? Gagaling na to? Gagaling na?
Ah, ah.
Gagaling na! Puh! Sige pa, sige pa, may nakikita pa ako.
Kasi ako hindi namamatay sa nagbabawa sa hindi nakapagpipigil.
Sige pa, mula ulo pa, mula ulo pa, mula ulo pa, mula ulo. Puh!
Ah!
Panginoong Jesus, sa mandakilan may gawa ng langit at lupa, humingi po ng basbasing pampatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Puh! Puh! Te, te. Baba niyo po.
Okay.
Te, painumin niyo po, ubusin niyo po.